Hello mga ka-JPB! Welcome back again to our channel, JPB Official TV.
Ito yung mga ulam nila.
So naglibot nga ang ating butihing asawa sa Thailand at naghanap po siya ng mga masasarap na pagkain at ito yung kanyang nahanap doon, ready to eat na po ito.
Yung brown rice.
At 70 baht po doon, kung dito sa Pilipinas ay 140 pesos. Yan doon sa kanila, ang noodles na ganyan kalaki ay 60 pesos lang po yan. So napakasarap na. Yan oh. May ulam na, may kanin pa. Magkano lang? 49 pesos. 49 baht lang pala. Yan, baht pala yung kanilang pera. At dito naman tayo sa kanilang prutas.
Yung mga fruits.
Talaga naman, oh, may mansanas. Maraming oranges. 109 baht. 95 baht. Yung kanilang oranges na marami, oh. Ang dami. So, iba't iba talagang klase ng mga prutas ang nandito sa Thailand. At talaga namang sariwang-sariwa mga ka-GPB. Yan lang ang pinunta ng atin pong asawa sa Thailand. At may mga papaya po sila, no? May hinog, may hilaw at may lukban. Yan. At may pinya, 49. At may watermelon, 49 baht.
49.
Wow, napakamura, no? Ang laki. Tama nga naman kung dito kasi 80 pesos, so 90 pesos yan. May watermelon. Ano pa ba? Yan, no, ang dami. May saging pa. May saging na hilaw. Yan. At dito naman tayo sa mga gulay, mga ka-GPB.
Gulay nila.
Talaga naman, oh. Yan, may squash. May upo.
Walang pechay.
Yan, oh, yung mga gulay-gulay na yan. Mga masasarap. May lemon at may red pepper, green pepper, yellow pepper. Yan, may carrots. Iba't ibang klase ng mga beaches ang nandito. 40, may 27 baht, 16 baht, 29 baht, 17 baht.
29.
Oh, ang mura naman talaga. Kung dito po sa Pilipinas ay doble po yan. Yan. Kung tayo ay may 1,000 baht dito sa Pilipinas, pag pinalitan 2,000 baht. Yun, o 182 pesos, 182 baht pala.
Parehas lang. 60 nga yun sa atin eh.
Baht ang kanilang pera. 17 baht. Wow, mushroom yata yun. Yun, o, 15 baht. Napakamura sa bansang Thailand. At talaga naman daw napakasarap ng kanilang mga pagkain sa Thailand. Yan, pero yung mga tao doon, kagaya lang rin sa atin sa Pilipinas. At hindi sila matataba. Yan, so mga slim sila. Magaganda yung kanilang mga katawan. Oh, ang sarap yata ng hinawakan.
Ang sarap. Yan, ready to eat na yan. Okay, so yun oh, noodles. So 60 pesos lang yan. Yan, napakarami, busog na busog ka na, sobrang busog. Kung dito yan ay 120 pesos. Yun sa kanila ay 60 baht. Yun oh. Ang sasarap. Kung may nasa 80 pesos, 70 pesos, mayroon yan, or 100 pesos, masarap na ang kinakain mo. At talaga namang bangus nila, oh, ang sarap oh. Ang laki daw yan. Malaking bangus daw yan. At dito naman tayo, pagkain pa rin. Pagkain kasi ang hanap ng ating ka-GPB doon sa Thailand. Puro pagkain. Naghahanap ng masasarap na pagkain. Doon nga sa Thailand, ang mga masasarap na pagkain. Yan. So marami sa Thailand yung pinatuyong mangga, pinatuyong saging. Ang sarap kamo. At yung dilis, napakasarap nila. Yan. So hindi mo alam kung paano nila nagawa yung gano'n, no? Pinatuyo nila. Yun, oh. Tapos popcorn. Yun na nga yung popcorn. And then, yan na mga pagkain ng Thailand. Thank you mga ka-GPB. Thank you for watching. Bye!